Kamusta, mga bata? Handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Ang pag-aaralan natin ngayon ay nasisipi ng wasto at maayos ang isang talata. Pero bago ang lahat, alamin muna natin kung ano ang ibig sabihin ng isang talata. Ang talata ay lipon ng mga pangungusap na paunlad na bumubuo at nagpapahayag ng isang kaisipan. Narito ang mga dapat tandaan sa pagsipi ng mga talata. Una, maglaan ng palugit at indensyon sa unang linya ng talata. Pangalawa, simulan sa malaking titik ang unang salita ng pangungusap. Pangatlo, sipiin ang wastong baybay ng mga salita. Pang-apat, isulat ng maayos at klaro ang bawat pangungusap. Panglima, kopyahin ang wastong bantas na ginamit. Pang-anim, siguraduhing maayos at malinis ang pagsipi o pagkopya ng buong talata upang maintindihan ang buong kaisipan na nais nitong ipahayag. Ngayon, basahin ang talata, piliin ang titik ng tamang sagot. Ang pamilya ay isang salita na naglalarawan sa grupo ng mga tao na mayroong iisang biyolohikal na pinanggalingan. Ayon sa economics at kasaysayan, ang pamilya ay tumutukoy sa pinakamaliit at pinakapangunahing unit na bumubuo sa isang komunidad o lipunan. Ito ay madalas na binubuo ng mga magulang, anak at kung minsan ay pati na ang mga apo at iba pang kamag-anak. Dahil ang pamilya ang nagsisilbing pundasyon sa pagkakabuo ng isang lipunan, mahalaga na mapanatiling maayos ang isang pamilya. Sila ang nagpapatuloy at nagtataguyod sa kabutihan ng bawat miyembro nito at maging ng bawat miyembro ng isang lipunan. Naunawaan ba ninyo ang inyong binasang maiksing talata? Ngayon naman, sagutan natin ang mga sumusunod na katanungan. Piliin ang titik ng tamang sagot. Unang katanungan, tungkol saan ang paksa ng talata? A. Kaibigan. B. Lipunan. C. Pamilya. Pangalawa, kung lalagyan ng pamagat ang talata, paano dapat ito nakasulat?
Pangatlo, ilang pangungusap ang bumubuo sa talata? A. 4, B. 5, C. 6. Pang-apat, magkakaugnay ba ang mga pangungusap ng talata? A. Opo. B. Hindi. C. Hindi lahat. Ikalima, tama ba ang pagkakabuo at pagkakasulat ng talata? A. Tama. B. Hindi. C. Maaari. Ngayon, i-comment mo na ang iyong kasagutan. Ngayon, balikan natin muli ang talata. Sipiin ang ating talatang binasa. Ano ang dapat tandaan sa pagsulat ng talata? Una, maglaan ng palugit o indensyon sa unang linya ng talata. Pangalawa, simulan ng malaking titik ang unang salita ng pangungusap. Pangatlo, sipiin ang wastong baybay ng mga salita. Pang-apat, isulat ng maayos at klaro ang mga bawat pangungusap. Panglima, kopyahin ang wastong bantas na ginamit. Pang-anim, siguraduhing maayos at malinis ang pagsipi o pagkopya ng bawat talata upang mas maintindihan ang buong kaisipan na nais nitong ipahayag. Dito nagtatapos ang ating aralin. Nawa ang bawat isa sa inyo ay natuto. Huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share para updated kayo sa ating channel. Paalam!